Yan pala ang paggawa ng pancake. Ano pong pangalan ng ano niyo po? Tindahan niyo po? Wala pong pangalan.
Wala, ano lang.
<laughs>
Ben Pancake.
Ben Pancake. Yan.
Ben Pancake.
Dito yan sa may Pilar po, no? Pilar po ito.
Pilar.
May Pilar.
Ribay. Ben Ribay.
Magkano po ang isa niyan?
Five peso lang. Five pesos.
Sige nga po, pabili nga po ng mga babari ako dito. Sampung piraso siguro po.
Saan papunta kayo?
Ah, dito lang po, pa pupuntang Sorsogon daw. Ano po yun? Parang pagsusimi.
Donsol o Donsol?
Donsol, Donsol, Donsol. Ito po, babili nga po ng sampung piraso. Take out po, take out.
Eh, ah.
Po, paalis na po yung aming ano po. <laughs> Salamat po, Kuya Ben. Kayo po si Kuya Ben.
Ben Ribay.
Ben, di pa. Yan, ang paggawa ng pancake.
May may channel ka, kuya?
<laughs> Yes po, Darius SkipMeNot po.
Ayo, eh, eh ano ko na tayo, share ko ang ano video mo.
<laughs> Sige po.
Ano, ano?
Darius SkipMeNot. Ah, apo.
Dario?
Lalagyan ng margarine, tapos lalagyan po ng Dar Darius po.
Ano, kuya? Dario.
D A R I U S
Ay.
U S. Tapos skip, space po. Skip, S K I P M E M E N O T.
Hmm? M E?
N O T po.
Ano?
Not po, not. N O T. Skip me not.
Ah. Skip.
Me not.
Ano is may space ini?
Wala pa, wala pa.
Ah, yan.
Apo.
Skip me.
Darius SkipMeNot. Ano po, ah, naka YouTube po, YouTube.
Ay, sa ano ka YouTube, Facebook?
<laughs>
Ay, kaya maakala ko sa ano, Facebook.
Apo.
Sa ano pala.
<laughs> Thank you po, Kuya Tatay Ben.
Thank you.
Eh, type mo na, kuya, para ma- ma-follow na kita.
Ah, shout out po. Ah, sige po.